Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Bago kayo manghusga, pakinggan niyo muna ang kwento ko. Hindi ito para maghahanap ng simpatiya. Hindi rin para gumawa ng dahilan. Gusto ko lang ilabas ang bigat na matagal ko nang kinikimkim. Baka sa pakikinig niyo, maintindihan niyo rin kung paanong minsan, kahit ang pinakamatinong tao, nadadala rin ng pangungulila. Magandang araw po. Hindi ko na rin po sasabihin ang tunay kong pangalan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jessa. Bagong kasal ako sa lalaking matagal ko ng karelasyon, si Gerald. Mabait siya, mapagbigay, at higit sa lahat, nirespeto niya ako sa loob ng 5 taon naming magkasintahan. Hindi niya ako hinawakan kahit kailan hanggang sa kami ay ikasal. Nung una, parang ang sarap isipin. Yung tipo ng lalaki na marunong maghintay, na inuuna ang respeto bago ang laman, na marunong tumupad sa pangako. Pero doon ko rin napagtanto, pwede palang mahal ka, pero hindi sapat ang pagmamahal para punan ang lahat. Hindi niya kasalanan. Pero may mga gabi akong nakatingin sa kawalan, nagtataka kung bakit sa kabila ng pagiging perpekto ng sitwasyon namin, pakiramdam ko ay may kulang pa rin. Isang buwan pa lang mula nang ikasal kami, pero kailangan ng lumipad ni Gerald papuntang Dubai para sa trabaho. Hindi ko siya pinigilan. Alam naming pareho na kailangang mag-ipon para sa kinabukasan. Sabi niya, 3 taon lang, love. Pagbalik ko, may sarili na tayong bahay at negosyo. At ako naman, umiling lang habang pinipilit kong ngumiti. Okay lang. Pero huwag mong kalimutan, hindi bahay o negosyo ang hinihintay ko, kundi ikaw. Tumawa siya. Niyakap ako. Pero sa likod ng halik niya sa noo ko, alam kong pareho kaming kinakabahan. At ayun na nga, lumipad siya. Naiwan ako sa bahay naming mag-asawa. Pero habang lumilipas ang mga araw, hindi na lang katahimikan ang nararamdaman ko, kundi kalungkutan. May trabaho rin naman ako. Nagtatrabaho ako sa isang maliit na opisina bilang admin staff. Pero pag-uwi ko, walang ibang tao sa bahay. Walang kakwentuhan, walang ingay, walang tunog ng TV kung saan nanonood ng basketball si Gerald habang kumakain. Walang halakhak. Walang love. Tikman mo tong niluto ko. Sa umpisa, kinaya ko. Pero pagtagal, kahit amoy ng damit niya sa aparador, hindi na sapat.
Tuwing gabi, nauuwi ako sa kama, kayakap ang unan, nakapikit at iniisip kung anong oras na sa Dubai. Minsan, late na siya makatawag. Minsan naman, sobrang antok at tahimik lang siya. At kahit sinasabi niyang mahal na mahal niya ako, iba pa rin ang pakiramdam ng may kayakap ka sa gabi. Hanggang sa isang araw, may dumating sa bahay. 2:00 ng hapon, kakabalik ko lang mula sa grocery. Pagbukas ko, nagulat ako. "Jessa, iha! Naistorbo ba kita?" Tanong ng matandang lalaki sa labas. Naka-jacket siya, may maliit na bag, at bit-bit ang ilang folder, si Tito Ben. Tito ni Gerald. Matagal siyang nagtrabaho sa barko, pero ilang taon na rin daw mula nang mag-retire siya. Minsan ko pa lang siyang nakita noong kasal namin. Tahimik lang siya noon, hindi palakwento. Pero malalim ang mga mata. May titig na parang sinusuri ka. "Ah, Tito, hindi naman po. Pasok po kayo." Sabi niya, pansamantala raw siyang titira sa amin habang inaayos ang mga papeles ng lupa niya sa probinsya. Wala raw siyang ibang matutuluyan sa ngayon at sinabihan daw siya ni Mama, ang biyenan ko, na ako raw ang tanungin. Hindi ko na rin natiis. Wala namang masama, pamilya naman siya. At ilang araw lang naman siguro. Noong una, maayos si Tito Ben, tahimik, malinis sa katawan, wala namang reklamo sa pagkain, hindi rin siya istorbo. Pero may isang bagay akong napansin na hindi ko agad pinansin. Ang mga mata niya. Hindi siya bastos. Pero may mga sandaling, hindi ko alam kung bakit, pero parang mahirap umiwas sa titig niya. Lalo na kapag pagkagising ko, naka-shorts lang ako at maluwag ang t-shirt ko. Minsan, mapapansin kong matagal siyang nakatitig, pero agad din siyang umiiwas. Ako rin naman, hindi ko alam kung bakit, pero parang hindi ako nagagalit. May parte sa akin na nahihiya. Pero may parte ring natutukso. Hindi dahil gusto ko siya. Hinding-hindi. Pero dahil parang, sa wakas, may lalaki na ulit sa bahay. May ingay. May presensya. Isang gabi, palabas ako ng kwarto para kumuha ng tubig. Madilim ang hallway. Walang ilaw sa kusina. Pagbukas ko ng ref, narinig ko ang boses niya. "Di ka pa natutulog, Jessa?" Napalingon ako. Nandoon siya sa sala, nakaupo, nanonood ng late night news. "Nauuhaw lang po. Tara, sabay ka na. May natira pa akong kape. Pampainit." Tumango ako. Umupo sa kabilang sofa. Tahimik lang kaming dalawa. Pero ramdam ko ang init ng kape, pati ng titig niya.
Hindi siya nagsalita, pero may mga bagay na kahit hindi binibigkas, nararamdaman. At sa gabing yon, habang hawak ko ang mainit na baso ng kape, naisip ko, pwede pala akong makaramdam ng kaba sa presensya ng ibang lalaki. Sa mismong bahay naming mag-asawa. At doon nagsimula ang hindi ko maipaliwanag na tensyon, tahimik, hindi obvious. Pero ramdam ko. At sa mga susunod na araw, lalo lang itong lalalim. Simula nang mapansin kong may laman ang mga tingin ni Tito Ben, naging mas mapagmasid ako. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakaramdam o sadyang may ibang bagay na nag-uugnay sa pagitan naming dalawa na hindi namin maamin sa isa't isa. Isang araw, habang naghuhugas ako ng pinggan, naka-sleeveless lang ako at maikling shorts. Walang electric fan sa kusina. Narinig kong lumapit siya. Ramdam ko ang presensya niya kahit hindi ko siya tinitingnan. "Jessa, aniya, may juice ka ba riyan?" Ngumiti ako at sagot ko, "Meron po, Tito. Gusto niyo? Baka meron kang mas matapang." "Pampagising," sabi niya, sabay sulyap sa akin na tila may kahulugan. Tumawa siya. Parang nagbibiro. Pero sa mga mata niya, hindi ito simpleng salita lang. Ramdam ko ang pahiwatig. Hindi ako agad nakasagot. Napangiti na lang ako habang binubuksan ang ref. Hindi na siya tulad ng dati. Mula sa pagiging tahimik, mas naging madaldal si Tito Ben kapag kaming dalawa lang. Laging nasa sala kapag ako'y lalabas ng kwarto. Parang sinasadya niya ang oras ng pagkikita namin. Kung ako ay papunta sa kusina, siya naman ay papunta sa banyo. Minsan, habang nagpapalit ako ng pambahay sa kwarto, naiwan kong bahagyang nakabukas ang pinto. Akala ko ay walang tao. Ngunit nang mapalingon ako, nakita ko siyang nasa hallway, nakatingin. Nakahinto. Parang natigilan sa nakita. Hindi ko alam kung anong naisip ko, pero hindi ko agad isinara ang pinto. Nagkatinginan kami ng ilang segundo. Walang salita. At dahan-dahang lumakad palayo. Hindi niya binanggit iyon, ni hindi niya ipinakita kinabukasan na nakita niya akong halos walang saplot. Pero mula noon, mas naging masinsin ang mga pagtingin namin. Mga titig na mas matagal, mas tahimik, pero mas makapangyarihan kesa salita. Dumating ang kaarawan ng biyenan ko. Inimbitahan ako, kahit wala si Gerald. Hindi ko gustong sumama, pero bilang respeto sa pamilya ng asawa ko, pumunta ako. Isa pa, gusto ko ring makalayo sa bahay kahit sandali. Nauna akong dumating. Tinulungan ko si Mama sa kusina, nag-ayos ng mesa, nakipagkwentuhan sa mga kapatid ni Gerald. Maya-maya pa, dumating na rin si Tito Ben.
Nakaputing polo. Nang magtama ang mata namin, may kakaibang kirot sa dibdib ko, magkasamang kaba at pananabik. Habang tumatagal ang gabi, panay iwas ko sa mga tingin niya. Pero sa bawat kanto ng mata ko, nandun siya, nakamasid. Hindi siya lasing, pero may iniinom na siyang alak. Ako rin, napainom ng alak. Hanggang sa uminit na ang pisngi ko. "Jessa," sabi niya sa akin habang nagkukulitan ng ibang bisita, "tulungan mo naman akong hanapin yung charger ko. Naiwan ko yata sa taas." Tumango ako. Walang tanong, walang pag-aalinlangan. Sumunod ako sa kanya paakyat. Pagpasok sa kwarto, sinara niya ang pinto. Maingat. "Wala naman talagang charger, no?" Mahina akong tanong. Ngumiti siya. "Alam ko namang alam mo." Hindi ko na alam kung anong sumunod. Basta alam ko, hindi ko siya tinulak. Hindi rin ako umatras. Nagtagpo ang aming mga mata at doon na nagsimulang mawala ang pagitan ng tama at bawal. Hindi siya nagmadali. Lumapit siya sa akin na parang hinihintay pa rin ang pahintulot. Inabot niya ang kamay ko, mainit, mabigat. Nang hawakan ko rin ang kamay niya, parang may dumaloy na kuryente sa buong katawan ko. Hinawakan niya ang mukha ko. Napapikit ako. At bago pa man ako makapagsalita, huli na. Nagdikit ang aming mga hininga. Mahina at mabagal, parang pareho naming sinusubukan kung hanggang saan naming kayang dalhin ang sarili namin. Hinawakan niya ang balakang ko at marahang bumaba ang kanyang kamay. Dahan-dahang dumaan sa gilid ng hita ko. Doon ako mas lalong nanginig. Hindi sa lamig, kundi sa init na hindi ko na kayang itago. At nang bumitaw siya, tumingin siya sa akin. "Pwede pa ba?" Tumango ako. Walang salita. Wala nang pagtutol. Sa gabing yon, habang nagsasaya sa ibaba ang buong pamilya ng asawa ko, ako naman ay nasa itaas. Kapiling ang isang lalaki na hindi ko dapat minamahal, pero pinapasok ko na sa mundo ko. Hindi kami bumaba ng sabay. Ako muna. Sumunod siya makalipas ang halos 10 minuto. Walang nakahalata. Walang nagtanong. Pero sa bawat sulyap ko sa kanya habang kumakain kami, parang hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari. Pag-uwi ko sa bahay, hindi ako makatulog. Tinitigan ko ang pader sa kwarto, hawak ang telepono ko, naghihintay kung magte-text siya. Hindi siya nag-text. Pero ramdam kong hinding-hindi rin niya ako basta makakalimutan. Ako si Jessa. At sa gabing yon, hindi na ako ang parehong babaeng iniwan ni Gerald ilang buwan lang ang nakalipas. Pagkatapos ng gabing yon, parang walang nangyari. Tahimik pa rin. Walang pag-uusap tungkol sa nangyari. Pero ramdam naming pareho. May nabago na. At ang katahimikan naming dalawa ay mas mabigat kesa dati.
Hindi kami nagsasalita. Pero sa bawat kilos, bawat tingin, parang pareho naming hinihintay ang susunod na pagkakataon. Isang simpleng pagdikit ng braso sa kusina habang naghuhugas ng plato ay parang apoy sa balat. At dumating din ang susunod. Ilang araw ang lumipas bago siya muling bumalik sa bahay. Wala si Gerald. Nasa trabaho ako. Nag-chat siya ng maaga pa lang. "Dadaan ako. Magdadala ako ng paborito mong tinapay. Kung okay lang." Hindi ako agad sumagot. Pero sinadya kong hindi pumasok sa trabaho. Nag-text ako sa opisina. "May sakit po ako. Hindi muna makakapasok." Naglinis ako ng bahay, naligo. At habang pinipiga ko ang bimpo sa palad, napatitig ako sa salamin. "Anong ginagawa mo, Jessa?" Tanong ko sa sarili. Pero kahit ilang ulit kong itanong, isa lang ang malinaw. Hinahanap ko na siya. Dumating siya bago magtanghali. Nakakap. May dalang brown paper bag. Tinapay nga. At kape. Pagpasok niya sa bahay, parang pamilyar na kami pareho sa script na sinusundan namin. Tahimik, magkakatabi sa lamesa, magkakatinginan, hanggang sa hindi na namin kayang pigilan. Sa pagkakataong ito, ako ang unang humawak sa kamay niya. Napatingin siya sa akin, parang nagtatanong kung sigurado ako. Tumango lang ako. Walang salita, pero sapat na ang init ng palad ko para malaman niyang ako mismo ang may gusto. Wala nang palusot, wala nang charger na kailangang hanapin. Sa mismong kwarto ko, dun kami napunta. Sa mismong kama kung saan kami dapat ni Gerald magkayakap tuwing gabi. Hinubad niya ang kanyang jacket. Dahan-dahan. Ako rin, naghubad. Walang pagmamadali. Parang bawat galaw ay sinadya para tikman ang bawal. Habang papalapit siya sa akin, naramdaman kong parang bumagal ang oras. Ang hininga ko mas lumalim. Ang balat ko tila naghihintay ng paghaplos. Hinawakan niya ang bewang ko. Mula roon, marahan niyang hinaplos ang panloob na bahagi ng hita ko, tila sinusundan ang init na unti-unting bumabalot sa buong katawan ko. Hindi ako umatras. Sa halip napapikit ako. At sa sandaling yon, para akong nalunod sa damdaming matagal ko nang kinikimkim na ngayon ay hindi ko na kayang itago. Mula noon, naging madalas na ang pagdalaw niya. Hindi na siya kumakatok. Ako na ang mismong nagbubukas ng pinto bago pa siya dumating. Tuwing may pagkakataon, sinisigurado kong wala ako sa trabaho. Minsan, nagluluto ako habang hinihintay siyang dumating. Minsan naman, nakabathrobe na agad ako. Sa tuwing dadating siya, hindi na kailangan ng kahit anong salita. Isang tingin lang at alam na naming dalawa kung saan kami babagsak. Mas naging masaya ako sa piling niya kesa sa video call ni Gerald.
Doon ko naramdaman na may naghahanap sa katawan ko, hindi lang sa puso. Hindi ko alam kung ito ba'y pagnanasa, paglalambing, o simpleng kagustuhan na maramdaman ulit na babae ako. Sa bawat halik niya, nararamdaman kong buo ako. Parang wala akong iniwang kulang. At kahit ilang beses kong piliting sabihin kasalanan ito, katawan ko na mismo ang umaamin sa kanya na gusto ko siya. Sa harap ng ibang tao, lalo na sa mga in-laws ko, ako pa rin si Jessa. Mabait, magalang, responsableng asawa. Wala silang alam na sa bawat pag-alis nila ng bahay, may lihim akong pinapapasok. Isang beses, tinanong ako ni Mama, "Kumusta ka na, iha? Hindi ka ba nalulungkot na malayo si Gerald?" Ngumiti lang ako. "Medyo po, pero okay lang naman po ako." Pero ang totoo, tuwing umaga, nagigising akong may ibang lalaki na yumayakap sa akin. At tuwing gabi, may ibang boses akong naririnig sa loob ng kwarto. Isang araw, habang naliligo ako, napahawak ako sa dibdib ko. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Para akong nilalagnat, pero hindi dahil sa sakit, kundi sa pagnanasa. Bawat buhos ng tubig, para akong tinatanggalan ng konsensya mula sa sarili kong katinuan. Pero sa bawat patak, mas lalong lumalalim ang alaala niya, ang bawat halik, ang bawat hinga sa batok ko. Ang mga mata niyang tila nagsasabi ng, "Wag mo na akong paalisin." At ako? Hindi ko kayang kalimutan ang tukso kung ako mismo ang nagbubukas ng pinto. Isang gabi, habang nakahiga ako mag-isa, dumating ang tanong sa isipan ko, hanggang kailan ito? Hindi ko alam kung kailan matatapos ang lahat, o kung gusto ko ba talagang matapos. Dahil sa ngayon, ito ang tanging bagay na nagpaparamdam sa akin na buo pa ako, na babae pa rin ako. Isang gabi, malamig ang hangin. Kakatapos ko lang maligo at nakahiga sa kama, nakatingin sa kawalan. Tahimik ang bahay. Wala si Tito Ben, wala ring tawag mula kay Gerald. Ilang araw na rin ang nakalipas mula sa huling pagdalaw ni Tito Ben. Parang may kulang, parang may hinahanap ang katawan ko, hanggang sa biglang may kumatok sa pinto. Pagbukas ko ng ilaw sa sala, halos mahulog ang bitbit kong baso. Love? Si Gerald may dalang backpack. Halatang kakagaling lang sa biyahe, pero may ngiti sa mukha. Hindi ako nakagalaw agad. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Ang unang pumasok sa isip ko, buti na lang, wala si Tito Ben ngayong araw. Niyakap niya ako, mahigpit, buong buo. Ramdam ko ang excitement niya. Pero ako, hindi ko maibalik ang init ng pagyakap niya. "Namiss kita," sambit niya habang hinahalikan ang buhok ko.
Ang bango mo pa rin." Napangiti ako. Hindi na kami naghapunan. Diretso kami sa kwarto. Gusto niya akong makasama. Gusto niya akong mahalin. Pero habang hinahaplos niya ang braso ko, habang bumababa ang halik niya sa balikat ko, ibang katawan ang naaalala ko. Ibang kamay. Ibang hininga. Tumagilid ako. "Love, baka dahil sa biyahe at trabaho. Pwede bang bukas na lang?" Tumigil siya. Hinalikan ang batok ko. Okay lang, naiintindihan ko. Pero ramdam ko ang bigat sa kanyang boses. At ako, mas lalong nabalot ng hiya't pagkalito ang dibdib ko. Maagang nagising si Gerald para makipagkita sa magulang niya. Ako naman, naiwan sa bahay. Buong umaga akong naglilinis ng bahay, kahit wala namang kailangang linisin. Pero kahit anong gawin ko, hindi mawala sa isip ko ang isang tanong. Bakit parang mas gugustuhin ko pang hindi siya ang dumating? Tinawagan ko si Tito Ben. Hindi agad sumagot. Pero ilang minuto pa, tumawag siya pabalik. "Jessa? Pwede ba tayong magkita?" Tanong ko agad. Nanginginig ang boses ko. "Sigurado ka?" Tagaytay. Ayokong may makakita. Mabilis akong naghahanda. Nagsuot ng blouse na hindi halata pero alam kong bagay sa akin. Nagsuot ng light lipstick. Tumawag kay Gerald. "Love, pupunta lang ako sa grocery at bibili ng mga kailangan natin. Okay, ingat ka." Sagot niya. "Text mo ako ah." Tumango ako kahit hindi niya kita. Pagdating ko sa Tagaytay, malamig ang hangin. Mabilis ang pagtibok ng puso ko habang hinihintay ko siyang dumating. At nang dumating siya, bumaba siya sa kotse nang hindi agad lumapit. Para bang nagdadalawang isip. Pero ako, hindi na ako nag-isip. Lumapit ako, hinawakan ang kamay niya. Walang salita, walang paliwanag. Isang sulyap lang. At alam naming pareho kung ano ang susunod. Maliwanag ang bintana, pero agad naming isinara ang kurtina. Para walang ilaw. Para walang masilip. Sa unang sandali ng katahimikan, hinawakan niya ang mukha ko. "Sigurado ka ba?" Tumango ako. "Ikaw ang hinahanap ko." At doon, muling nagdikit ang mga katawan naming hindi dapat nagkikita. Ang bawat galaw, puno ng pagnanasa. Ang bawat dampi ng kamay niya, mas mabilis, mas matindi kesa dati. Para kaming nawawala, pero sa isa't isa lang nakakahanap ng direksyon. Hinubad niya ang blouse ko, hinawakan ang bewang ko. At nang magtagpo ang aming mga balat, para akong nawala sa sarili. Nakalimutan ko si Gerald. Nakalimutan ko ang kasal. Nakalimutan ko ang pangakong binitawan ko sa altar. Ang natira lang ay kaming dalawa. Sa bawat halik niya, mas lalo akong nadadala. Sa bawat galaw niya, mas lalo akong bumibigay. Hindi ko na kayang magpigil.
Hindi ko na kayang mag-isip. Ang tanging iniisip ko lang ay kung gaano ko siya hinanap. At kahit ilang beses ko siyang tangkain itulak sa isip ko, ang katawan ko mismo ang humahanap sa kanya. Ang puso ko, nalilito. Pero ang laman ko, sigurado kung sino ang gustong makasama. Nakayakap ako sa kanya. Tahimik lang kami, walang nagsasalita. Nakahiga ako sa dibdib niya. Ramdam ko ang bawat pintig ng puso niya. Mabilis at malalim. "Bakit mo ako tinawagan?" tanong niya. "Dahil hindi ako mapakali," sagot ko. "Dahil nung yakapin ako ni Gerald kagabi, ikaw ang naalala ko." Tumango lang siya. Hinaplos ang buhok ko. "Alam mo namang hindi ako makikipagkita kung hindi mo rin ako hinahanap." Ngumiti ako. Alam ko. Late na nang umuwi ako. Pagpasok ko sa bahay, si Gerald ay nasa sala, nakahiga, nakatulog habang naka-open ang TV. Lumapit ako. Tinakpan ko siya ng kumot. Tumingin sa kanya habang tahimik ang paligid. At sa mismong sandaling yon, napaisip ako, hanggang kailan ko kakayaning magpanggap na buo ang loob ko kung ang puso ko parang nahahati sa dalawang mundo? Paggising ko kinabukasan, si Gerald ay wala sa tabi ko. Tahimik sa sala. Nasa lamesa lang siya, nagkakape, nakatingin sa labas ng bintana. Hindi siya umiiyak. Pero may kung anong lungkot sa mga mata niya nang lumingon siya sa akin. "Gising ka na pala," mahinang sabi niya. "Kanina pa ako nag-iisip kung okay ka lang." Lumapit ako. Okay naman. Siguro dahil kulang lang ako sa pahinga. Tumango siya, pero ramdam ko, may nararamdaman siyang hindi ko pa kayang aminin. At ako, mas lalo akong natigilan kasi kahit hindi siya umiiyak, mas mabigat ang katahimikang bumalot sa kanya. Sa pagitan ng katahimikan namin at pagtibok ng puso ko, unti-unti akong nabalot ng guilt. Mahal pa rin niya ako. Mahal na mahal. At ako, nagtaksil. Ilang araw ang lumipas. Binalikan ko ang routine ko. Trabaho, bahay, at pagpapanggap na maayos ang lahat. Pero may nararamdaman akong kakaiba sa katawan ko. Madalas akong mahilo, nanghihina. Minsan wala akong ganang kumain. Minsan naman bigla akong nagugutom kahit kakatapos ko lang kumain. Nung una, iniisip ko lang na baka dahil sa stress. Pero nang hindi na ako datnan ng buwan ng bisita ko, doon na ako kinabahan. Bumili ako ng pregnancy test. Dalawang beses kong sinubukan, parehong lumabas ang dalawang linya. Positibo. Napaupo ako sa banyo, hawak ang test sa nanginginig kong kamay. Walang ibang tao sa bahay. Pero sa loob ko, parang may sumisigaw. Hindi dahil sa tuwa, kundi sa kaba.
At ang pinakamasakit, alam kong hindi si Gerald ang ama. Sa mga panahong dapat siya ang kapiling ko, ibang katawan ang iniwan kong nakaukit sa alaala ng sarili kong balat. Sa mga gabi na dapat para sa kanya, may iba akong niyakap, pinili, pinangarap, at ngayon, may bunga ang lahat ng kasalanang buong-buo kong isinasarili. Lumipas ang mga araw, hindi ko masabi kay Gerald. Tuwing tumitingin siya sa akin, para akong pinupunit ng loob ko. Lalo na't ngayon, mas naging maalaga siya. Palaging may paalala ng, "Ingat ka lagi, love." Pero ako, araw-araw na nalulunod sa tanong, ipagtatapat ko ba? O dadalhin ko ito habang buhay? Hindi lang ito tungkol sa akin. May bata na sa loob ko. At hindi ko alam kung paano ko siya bubuhayin kung sa pagsilang pa lang niya, lihim na agad ang pumapasan sa kanya. Isang Sabado, nagpanggap akong may lakad para sa opisina. Pero ang totoo, pumunta ako sa clinic. Kinumpirma ng doktor, buntis nga ako. 5 linggo na, "Kamusta ang pakiramdam mo, ma'am?" Tanong ng doktor. Ngumiti ako. Hindi ko alam kung masaya o hindi. "May suporta ka ba mula sa partner mo?" Napayuko ako. May asawa po ako. Pero hindi siya ang ama. Natahimik ang doktor. Hinawakan lang ang balikat ko. "Alagaan mo muna ang sarili mo. Marami kang kailangang pagdesisyonan." Pag-uwi ko ng bahay, nadatnan ko si Gerald na naghuhugas ng pinggan. Hindi siya perpekto. Pero siya ang lalaking naghintay sa akin, nagmahal sa akin ng buong buo. Siya ang lalaking pinag-alayan ko ng pangakong hanggang dulo. Pero bakit hindi siya ang pinili ng katawan ko noong ako'y nangangailangan? Bakit ibang kamay ang hinanap ko sa gabi? At ngayon, ako na ang may lihim na hindi ko alam kung kailan sasabog. Nakahiga ako. Si Gerald ay yakap ako, mahimbing na natutulog. Tahimik ang buong paligid. Pero sa dibdib ko, parang may batong nakapatong. Napatingin ako sa itaas. Diyos ko, ano ang gagawin ko? May sanggol sa loob ko na wala namang kasalanan. May asawa akong walang kamalay-malay sa kasalanang unti-unting pinapatay ang sarili kong konsensya. Naisip ko minsan, ipagpapatuloy ko ba ito? May lakas ba akong harapin ang araw na magtanong si Gerald? Bakit parang hindi ko siya kamukha? O mas mabuting wag na siyang isilang? Masasaktan lang siya. Masisira ang lahat. Pero sa tuwing hahawak ako sa tiyan ko, kahit wala pa akong nararamdaman, may tahimik na boses sa loob ng puso ko. May tumutubong panibagong simula sa loob ko. Isang sanggol, at ako ang nanay niya. Kahit bunga ito ng pagkakamali, hindi ko siya kayang itakwil. Hanggang ngayon, wala akong masabihan. Kahit kaibigan, kahit kapatid, ako lang. Bawat umaga, dala ko ang bigat ng lihim na ito.
At bawat gabi, iniisip ko kung kailan darating ang araw na wala na akong mapagtaguan. Hindi ko alam kung kailan ko masasabi ang totoo o kung kaya ko pa ba. Pero isang bagay ang alam ko ngayon, ang pagmamahal na hindi tapat, kahit gaano pa kainit sa simula, may hangganan din dahil darating ang panahon na babalik sa'yo ang bigat ng lahat. At kung hindi ka handa, malulunod ka. Kung nakaabot ka sa dulo ng kwento ko, salamat sa pakikinig. Alam kong hindi madali ang pinili kong daan. Hindi ito kwentong dapat tularan, pero baka ito'y isang paalala. Minsan, ang pinakamabigat na laban ay yung tahimik nating dinadala araw-araw. Kung ikaw man ay may kinikimkim na lihim o pinipilit maging matatag sa gitna ng kasalanan at pangungulila, hindi ka nag-iisa. Ako si Jessa, at sana sa kwento ko, may nakita kang piraso ng sarili mo. Hanggang sa muli.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.